Everyone, so andito naman ulit tayo, si CRIS T V, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, everyone. So for today's vlog is tayo ay bibili ng gamot ng aking alaga. So as a caregiver, we are responsible to buy <coughs> his medicines. So, naku, ako na rin yung nag-schedule ng prescription, kumuha ng prescription sa kanyang doktor. Kasi ang alaga ko kasi nga ay handicap. So ako na lahat yung nangangasiwa or uh, nagmamanage kung ano yung mga pangangailangan niya sa prescription pa lang, lahat ako na kung tutusin sa alaga niya. Tatanungin, ah, ipapaschedule ko na lang sa pagtawag sa kanyang mga doctors, mga ganon, lahat. Everything. Tapos ngayon, bibili naman ako ng kanyang medicine. Magandang panahon ngayon ng bus, nineteen, seventeen, or nine.
Naghihintay ako ng
So, one minute na lang darating na yung bus dito ngayon. So, sige. Hintay, hintay dito ng ilang minuto and then may lumapit sa akin na pasahero din at naghihintay ng bus. So, half gana daw. Ibig sabihin, may demonstration or may rally dito sa area na to. Kaya, wala daw dadaan na bus papunta dun sa destination na kailangan ko. Kaya, kailangan ko na lang mag-taxi everyone.
Taxi na. Talagang wala palang autobus nga ngayon din sa area namin at gawa nga ng meron ngang ano, yung rally. Kaya nag-taxi na ako, mabilisan. Kasi naundan, naulan din. Tutusin. Although mas mahal ang taxi pero
Number eighty-seven itong akin. So, bibili na ako ng mga non-prescription medicine ng alaga ko. And bago ako dumating doon sa counter is, bibigay ko na yung mga prescription medicine. So, bili muna ako everyone ng mga...
Na ako mamili at yan yung binili ko, dalawang paper bag ng bonggang-bongga. So, kasi ito ay um, stock na niya yon for three months. Kaya talagang kailangan bilhin ko na rin. Dahil nga, pag di ko pa binili yon, is aabutin nga ng ako nang pabalik-balik dito sa may pharmacy. So, nagpapaprescribe na ako ng for three months para isang puntahan ko na lang yon, di ba? So, yan ang akin, di ba? Ang dami, everyone. Di ba? So, yun lang everyone. Thank you so much.